Samantala, hinihimok na ng Philippine Embassy sa Lebanon ang mga Pilipino doon na lumikas na dahil nga yan sa tumataas na tensyon sa pagitan ng Hezbollah at Israeli forces. Kasalukuyan ngayong nasa Alert Level 3 ang Lebanon kung saan pinapayagan ang voluntary repatriation. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, 13 overseas Filipino workers kasabay na rin ng tatlong bata ang nakabalik na dito sa Pilipinas nitong araw ng Sabado. Ayon pa sa Department of Migrant Workers, 45 pang Pinoy sa Lebanon ang inaasahang darating sa Pilipinas sa susunod na linggo. Samantala, maliban nga sa repatriations, nagsasagawa na rin daw ng on-site monitoring ang ahensya at nakikipag-ugnayan na rin sa Filipino community doon. Nasa 300 naman na Pinoy umano ang humingi na ng assistance o tulong na makauwi sa Pilipinas nitong mga nakalipas na buwan ayon kay Cacdac. Samantala, handa namang tulungan ng Department of Migrant Workers ang mga Pilipino na lilikas palabas ng Lebanon dahil sa patuloy na tensyon doon. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na naghahanap sila ng maaari pang pansamantalang taguan ng mga Pinoy sa Lebanon. Pinapayuhan din ng mga ito na lumikas habang bukas pa ang paliparan. Ang mga overseas Filipino worker naman na humiling ng repatriation ay agad na makakatanggap ng tulong at reintegration support pagdating nila dito sa Pilipinas. Isinasagawa nga ang paglilikas sa pakikipagtulungan nila sa Department of Foreign Affairs.
Kaugnay din po ng balitang yan, nasa 1,000 overseas Filipino workers na raw ang nagpahiwatig na gusto ho nilang makauwi sa Pilipinas sa gitna pa rin po yan ng tumitinding tensyon sa naturang bansa. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, mula sa 1,000 mga Pilipino roon, kabuang 356 na individual na ang na-repatriate habang may 700 na ang hinihintay o 700 pa yung hinihintay na makauwi. Saad pa ng opisyal, nasa 11,000 na mga Pilipino sa buong Lebanon kung saan ilan ho sa kanila ay mga undocumented. Ayon pa kay Undersecretary De Vega, walang mga Pilipino na nakabase sa border ng Lebanon at Israel. Subalit may mga Pilipino raw na mababa sa 100 ang nakabase naman doon sa katimugang bahagi ng Lebanon. Bagamat iniisip anya ng ilang mga Pilipino na sa Beirut na ligtas ho sila dahil hindi umano tumatama ang mga missile doon, nais anya ng ahensya na makalikas na sila mula sa naturang lugar sakali man na lalo pang lumala ang kaguluhan sa naturang bansa.